Paano kumikita ang isang media man? <laughs>
Hirap yan. Alam mo, ang kita ng isang media man, depende sa programa mo.
Aha.
Kapag uh, malakas ang programa mo at uh, ang rating mo mataas, pwede kang ibinta ng istasyon.
Mm. Mm, so ikaw na yung face of marketing, mga ganon.
Oo. Ang kikita, ang network.
Ay, ay hindi ikaw.
Yung istasyon ang kikita, hindi ikaw. Kasi sahuran ka lang eh.
Aha.
Kaya ang pinakamaganda, itong ginagawa namin ni Tatang Idong, na naisipan namin, yung block time.
Block time, opo, opo.
Lahat ng papasok na uh, ads sa inyo.
Sa inyo. Aha.
Bayaran mo lang ang istasyon doon sa block time mo ng unang oras.
Mm, opo, opo. Yun ang ano. Oh.
Lahat pa, lahat ng ano, papasok yan.
Aha.
Oo. Kaya ang kita dyan kung block timer ka.
Mm, mm, mm.
Ngayon, kung hindi ka naman block timer, sahuran ka lang, ang kita ng mga, ito ibubulgar ko ng gawin ng mga mga broadcaster, ano?
Oho.
Hindi po sa nila lahat. Hindi sa nila lahat.
Aha.
Uh, yung bang uh, sila ay bumubuntot-buntot sa mga politicians. Yan, yan.
Ah, I see. Yeah.
Para malay mo, may pangkape.
Aha. So pinapabango nila yung politician sa ano.
Oh, eh, mag-i-interview ka, ganyan.
Aha.
Pagkatapos eh, in return, bibigyan ka ng pangkape mo.
Mhm, mhm.
Maganda lang mga ano. Uh, pero konti lang yan.
Ayan.
Konti lang yan. Meron din yung uh, hindi po buntot-buntot, kundi talagang gusto magkapera.
Mm.
Kung angkor ka, babanatan mo yung isang ano, yung hit and collect na tinatawag.
Mm, mm. Ah,
Tirahin mo, tapos ipuntahan mo, uh, para bigyan, bubusalan ka na lang para tumigil ka.
ayan. Ayan. Nak- nakita ko na.
Doon kumikita yung iba. Yan ang illegal na kita.
Oo, illegal na kita.
Oo, oh, yun ang illegal na kita. Delikado yan. Baka pwede kang patayin.
Oh, oh, yan. Tama po.
<laughs> Di ba? Pwede kang patayin.
<laughs> Sa sa inyong ano, ah, talagang straightforward kayo.
Oo.
Talagang hindi ninyo, wala kayong sinubukan na
Maraming, maraming, uh, ano, maraming, uh, yung bang maglagay
mm, oh, yun, sigurado.
para busalan ka.
Opo.
Ni minsan hindi ko, hindi ko tinanggap ang busal na ganyan.
Mm, mm.
Wala. Kung ano ang gusto kong gawin sa programa ko, yan ang masusunod.
Yan. Oh, yun ang maganda. Oh.
Oo, ngayon, kung mayroon kang ibibigay, saka natin mag-uusap dyan.
Aha, ayan.
Oo.
Yung ibang ano na yan.
Saka natin mag-uusap na yan.
<laughs>
Sa labas na lang ng programa yan.
Opo.
Mga ganyan.